The Office of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. will be having 4.5 billion pesos amount of confidential and intelligence funds for 2024. This is part of the 10.7 billion pesos budget request of the Office of the President for next year. Independent Minority Solon, Albay 1st District Representative Edcel Lagman asked if President Marcos Jr. will relinquish a portion of his confidential and intelligence funds for 2024.
Nga ang tanong, sinisilip nyo na naman yung ibang tao, sinisilip nyo na naman si BBM. Sinisilip nyo yung 4.5 billion na confidential funds ni PBBM. Eh, yung confidential funds na ni PBBM, pwede niya yung gamitin kasi di ba si Inday nawalan na ng pondo. So si BBM ngayon, pwede niyang gamitin yung pondo na yan para lipulin lahat ng mga kakampi niyo sa kabundukan. Tingnan mo yung kulay ng background niya, pink pa. Alam mo ng pinklawan eh. So, bago nyo sitahin yung pondo ni BBM, unahin nyo yung mga pondo nyo. Maglabas muna kayo ng mga expenditure reports ninyo. O at ipakita nyo lahat ng ginastos nyo hanggang sa kadulu-duluang piso. Kung saan ba napupunta yung mga pork barrel ninyo. O hindi ba? Anong tanong ni Kirsten Tibay? Sabi niya, ask lang boss, should it matter for them na nasa Congress a former president na siya? Alin? Ah, yung sinabi ni PRD? Uy. <laughs> Kirsten Tibay, mukhang hindi mo yata kilala ang Duterte Magic. Ang Duterte Magic, umuutot po ng rainbow yung mga yan. Yan pong mga yan, pag may lumabas sa bibig nila, tingnan mo yung mga aso. Nabulabog. Hindi ba pag may lumilindol? Di ba? Pag lumindol, ano yung mga unang lalabas sa imbornal? Pag lumindol, ang unang lalabas sa imbornal, ipis at saka mga daga. O kita mo, nagsalita si PRRD kahapon. Anong lumabas? Kahapon, isang araw pala. O anong unang-unang mga lumabas? Ayun, yung ipis at saka yung daga, si Barry at saka si Trillanes. Ganyan talaga. Naramdaman na nila yan. Sabi niya, my goodness. Lumabas na si PRRD, pucha, full blast tayo. Kasi mukhang pag ganyan ng ganyan, nakikita ni PRRD na inaapi-api sila. Ganyan din ang ginawa natin sa kanila noong 2016, inapi-api natin, tinan nyo nanalo. Tinawag natin probinsyano, tinawag natin mamamatay tao, tinawag natin lahat ng bintang binigay nila kay Duterte. Anong nangyari? Landslide at 16 million. Eh nagsalita ngayon. Tapos sinabi pa nung matanda na if If I will run for office again or I will run for any position in the government, gumanon pa. O sabay nagsalita pa ang PRRD na, I will call on the military, the policeman, the teachers, the fishermen, and the farmers, mag-iingay tayo. Eh pucha, sinong unang lalabas? Siyempre yung mga ipis at mga daga kasi nayanig sila. So yung tanong ni sir na sa tingin mo ba yung sinabi ni PRRD will matter? Tingnan mo. Lahat ng media, yun ang laman. Tingnan mo, ang Congress nag-adhere kagad, naglabas kagad sila ng mga statement na malinis sila. Tingnan mo, ito si Edcel Lagman, kunyari, sinisilip na yung presidente. Ganyan kalakas ang PRRD. Kung wala kayong tiwala kay Inday Sara, <laughs> wag mawawala ang tiwala nyo kay PRRD. Sabi ko nga sa inyo, PRRD is not the president anymore. Pero isang beses lang si PRRD lumabas ng Pilipinas na ipagkwentuhan lang kay Xi Jinping. Yung mga pulahan at saka mga dilawan, medyo naipot sa kanilang mga salawal. Oh, kaya relax. Chill. Chill lang kayo. Itong mga to, magsisilabasan niya ngayon. Alam nila eh, uy shit. <laughs> Pucha, lumabas na yung ano, lumabas na yung matanda. Pag lumabas yung matanda, mantakin mo, pag sabay nagsalita yan, si Inday at saka si PRRD, patay kayo dyan. Maniwala kayo, patay kayo dyan. Isang ano lang, subukan nyo hamunin. O para magkaalaman.
This after several government agencies gave up portions or whole of their secret funds. Representative Lagman reiterates any forfeited funds from the CIF of the president will go a long way to further support specific activities of the Department of Health, Labor and Employment, as well as social welfare and development.
Edcel Lagman, wag mong pakialaman ang trabaho ng presidente PBBM. Alam niya yung ginagawa niya. Unahin mo yung distrito mo. Unahin mo yung mga sarili ninyo. Kung talagang gusto mo ng pagbabago, tigilan mo yung kakabatikos sa presidente. Linisin nyo yung bakuran nyo mismo. Kahilig-hilig nyong sumilip sa bahay ng iba eh. Pero yung sarili nyong mga bakuran, hindi nyo masilip.
Sabi ko nga sa inyo, yung budget na yan ni PBBM, feeling ko kung ganito kalaki problema ng bayan, ganito, tapos meron pang ano, gera sa Middle East, kulang yan. Yang nangyari sa Iran, ang laki ng magiging epekto niyan sa atin. Humanda kayo, mag-ipon na kayo ng gasolina. Dahil magtataas na naman ang presyo ng petrolyo, Diyos ko po, mauubos na naman ang magpapasko pa naman. Kaya kayo, Edcel Lagman, parang awa nyo na, hindi na kayo relevant. Ilan na lang kayo sa Congress. Huwag nyo nang puntahan yung ibang bahay. Magwalis-walis na kayo sa Kongreso dahil yun naman ang dapat nyong nililinis, kayo-kayo. Kumbaga para kayong, alam mo yung ano, alam mo yung isa kayong swamp na puros kayo mga buhaya dyan. Meron pala kayong extraordinary funds na hindi na ino-audit. Tapos, ang hilig nyong sumilip, bumatikos sa ibang mga ahensya. Unahin nyo yung mga sarili ninyo linis. Kumbaga maligo kayo, magsipilyo, kuskusin nyo yung mga makakapal na mga libag nyo bago nyo tingnan yung dumi ng iba.
Rice productivity and even financial assistance to farmers. He also adds several government agencies attached to the Office of the President have been reallocated confidential funds.
O, tingnan mo ha, sinisilip niya yung pondo ni BBM, tapos ito daw mga ahensya ng gobyerno na to. O ikaw bilang congressman, alam mo naman pala importante itong DOH. O di gumawa kayo ng paraan kung paano madadagdagan yan, hindi yung manghihingi kayo. Diba? O sabihin mo sa DOH, o ano, DOH, kulang yung budget nyo. Dagdagan nyo pa yan. Halimbawa, hinihingi ng DOH, 1 billion. O Edsel Lagman, nasa Congress ka, dinideliberate yung budget nila. O sabihin mo kulang, dagdagan nyo yung hinihingi nyo. Kulang yan, dagdagan nyo ng mga 1 billion pa para, kasi importante yung kalusugan. O di sana, doon pa lang sa inyo, may recommendation na kayo. Mantakin mo, nagkakaroon kayo ng recommendation as ang gusto nyong kuhanan ng pera, yung budget ng may budget. Eh di lagay nyo yung mga budget ninyo dyan.
Such as the National Security Council and the National Intelligence Coordinating Agency. For Senate Minority Leader Aquilino Pimentel, the confidential funds of the president should be reduced and intelligence funds should be removed. He said the Office of the President is a civilian agency which should not be engaged in intelligence gathering. However, for Senator Sonny Angara, Senate Committee on Finance Chairperson, PBBM's use of CIFs was accounted for. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue.
Ayun, palakpakan. Oo, kayong mga dilawang kayo ah. Nabubuhay na naman kayo. Masyado niyong sinisilip si Sir BBM. Gusto nga niya na mas malaking budget para meron siyang ano, mas maraming magawa at may tulong sa bayan.